So guys, ganito ang paggawa ng silencer at saka paglagay ng fiber.
Hindi ka rin kasi ito yan. Nakabit kasi ito yan.
Magkano yan? Magkano? Magkano isa?
7 or 8. Naka ano, nakabit.
Ito yung ordinary, ito yung stainless. So magkano yan pag nabenta?
8,000.
Ano pala yung pangalan ng gumagawa? Ano pangalan?
Si ano, Luxoria.
Luxoria. Yan po.
Luxorio.
Ganyan po paggawa ng muffler. Nalagyan ng fiber. Eksakto lang, tsaka binabasa. Ba't binabasa? Para
Hindi kumalat ang fiber.
ibig sabihin makati yan.
Makating Makati. As in Makati.
Ito. Anong tawag dyan?
Fiber glass.
Yung nilalagyan mo, anong tawag dyan?
Medium muffler.
Bali.
Silencer.
Ah, yan pala yung silencer.
Silencer muffler. Ayaw nyo ng maingay. Ito ilagay nyo. Aprobado to. 101%. Tahimik.
Pwede kabit sa ano yan, sa mga jeep, ganun.
Pwede.
Kotse, kotse.
Pwede. Pwede.
Tahimik yan, no? Tahimik.
Tahimik. 100%.
Eh, itong bilog na to, para saan to?
Yan ang ating mga resonator kung tawagin. Mga pampabawas ng ingay.
Ah,
Bawas ingay. Patahimik na kaunti. Kaya mga karaniwan, pwede sa jeep, owner, kotse, tinatawag na resonator.
patahimik pala yan, no? Magkano naman itong ganito?
3.5 or 2.5, ganyan.
Kasama na kabit.
Oo.
Okay pala.
Bali, ganyan po yung pagkabit ng ano, ng fiber tsaka ano. Diferensya ng reso tsaka silencer. Lagyan nila ng tubig para hindi daw makati.
Para di kumalat.
Ano, hindi kumalat yung kati. Ito naman, 2.5. Wala pa yung kaha niya. Mamaya pa ikakabit. Bali, pag natapos yan, magiging ganito na yung itsura niya, no? Yan. Ito po yung medium. Ito yung ordinary. Yan. Bali, ito yung hinang niya. Goods po yan, goods. Bali, yun lang po. Abangan nyo na lang po ang sunod nating video. Salamat!